Oh, yan.
Dito siya.
Paano natin ano yan, eh, maingay.
Bandari mo nga, boy.
Oo. Ano mo, eh, ano mo, side stand mo.
Yan. Hindi under yan, naka-side stand eh.
Hindi, ibig sabihin,
Ano mo.
Eh.
ano ma? Sa'yo. Oh, pero doon, hahabulin mo yun doon.
<laughs>
Ano mo? Ah, dito, boy. Dito.
Baka bearing yan.
Bearing, boy. Ayan, oh. Palog-alog, oh.
Lining, pambeng ko.
Lining, boy. Palit ka. Palit ka lining, boy. Mura lang yan, boy.
Hindi, baka bearing yan.
Dito na po tayo sa isang shop. Ito yung akin talagang mekaniko, magaling talaga to. Ano sira? Ano sira niyan, boss?
Psychic lang ako, boss.
Akala ko ikaw na yung ano, ikaw na yung main mekaniko.
Ano lang, psychic pa lang. Wala akong pera. Hiramin ko lang muna ito. Oo.
Nabaklas na po yung ano.
Wala na rin naman naman yan eh.
Papalitan na yung maingay. Hindi kaya lalong ingay ng ano, di ba? Maingay circlip. Maingay.
Kala ko pinagawa mo na nakaraan.
Hindi, chinek lang namin. Oo. Ito.
Panda ang gagawa.
Eh, Panda, ano to eh, mekaniko ni Panda, pero Grab yung ginagawa yun, no? <laughs>
Trabahador ni Panda pero grabe na nilbihan, no?
Food Panda yung ano, mekaniko, yung customer Grab. Ah, hindi talaga pinaglalayo eh. May taga baklas. Hindi kaya lalong mas maingay yan mamaya, Tots. Pag tinapos mo na yan.
Wala nang ingay pero pabaliktad na yung takbo.
<laughs> Patras. Yan, ito na si Karils. Yan na yung titira. Karils. Ayan.
Aray, ayan na. Ayan na. Yung belt. Oo.
Yan.
Ayun, malaki ng butas niyan eh. Nilalaro to, yan oh. Ito.
Ayan o. Oh, ayun o. Lalaro, ayan, pumapalo-palo na yan, gumaganyan-ganyan.
Ayan ay palitin dyan.
Luwang na. Oh, ayan o.
Buti pa hindi ko pinalitan yung luma niyan. Hindi pa nag-iingay.
Pero ano sir? Ha?
Maatang ano eh, sobrang nipis eh sa'yo.
Manipis ba yan?
Ganyan yung ingay.
Alog to, dapat saktuhan dito sa butas. Yan madalas nasisira. Kaya yan o, kay ano nga sabi ko, yan ang pinalitan ko.
Kay Gomart, dili, pero mo to.
Kay Mio, si ano? Ah, plate. Mga plate ba tawag dito?
Ayan, pinalitan po natin ng clutch plate. Ito, ano eh. Hindi na, ano, lawlaw na. Lawlaw na yung butas. Sobrang laki na kumpara doon sa luma. Ay, sa bago. Palitan na ni Karils.
Kano?
Mura lang, 100 plus lang daw. 120 nga lang yan eh.
Grabe naman. Kay Mio?
Oo. Oh. Ay, akala ko, nag-expect nga ako ng mga 300 doon.
Hindi, kay Conti kasi sa 200 niya. Hey, Karils!
Ay, wala na. Brrrr. Mano-mano lang. Gigil na gigil.
Natin, kung totoo nga, yung mga lahat ng mga ano natin dyan.
Lahat ng tingin.
Na.
Oh, wala na oh. Tahimik na.
Ha?
Binsing. Ito lang yung reason bakit maingay siya. Ito lang. John Paul. Shoutout sa'yo. Yung unang nagbukas kasi wala siyang gamit daw eh.
Kung hindi naman sa kanya, hindi ko malalaman to eh.
<laughs> Kaya nga eh.
Kuha, sabi niya, ito maingay ka mo.
Kaya nga eh. Doon lang kami sa kainan nun eh. Tumambay. So yun guys, yun lang po pala yung damage ng ating ano. Nag-aalala ako, kaya akala ko kailangan ko ng malaking budget para dito. Eh, hindi naman pala ganun ka ano. Bago palit naman yung ano nun eh.
Ito, original niya, kama pantay.
<laughs> Ayan, ganun lang mga kasamang beat. Pagka maingay na yung beat nyo eh, for sure, ano, yun lang yung damage. So, shoutout ko muna si Toots at nagpagamit ng kanyang ano, oras, ayan oh. Toots, salamat sa pa-drive mo. Ba't parang inaantok ka, Toots? <laughs> Mamaya na umalis. Sabay na tayo. Ha? Okay na. Tumugtog na nga eh. Tumugtog na eh.
Pre, hindi ang tornilyo ah. Yan, lagyan mo dyan.
Ayan oh.
Hanapan mo.
Oh, ano masasabi mo sa mga ano natin, mga customer ni Karils Binay?
Gastos malala, boss.
<laughs>
Palit si Gunyal. <laughs>
Ganyan.
Ayan na. Wala bang ano nito, pre? May makapal-kapal nito, di ba? Ano talaga siya?
Tatry na po nung aming rider. Sige, andar mo nga.